Ayos lang bumaha ng luha sa higaan, basta huwag magpapakalunod sa lalim ng dalamhati. Ilatag ang bigat na dala-dalang nadarama sa kapahingahan, upang maging magaan at maluwag sa isip ang suliranin ng pagkakatalì. Lamigin man sa gabi ng kalungkutan nang hindi sapat ang kumot ng pangungulila, mayroon namang musika ng hikbi na maghehele sa pagtulog. Pagtangis ay himig ng payapa na nagpapakalma, magsisilbing init na sa damdamin ay hahaplos. Sa dilim ng gabi na nilalamok ng pighati, na ang hapdi ng kagat sa balat ay ramdam na ramdam ng isipan. Ang kulambo ng pagdarasal na magtataboy sa nakatutulig sa isip ng pagkakamali, hanggang marinig sa dibdib ang tibok ng kapahingahan. Sa umagang paggising na bumungad ang unos, pangambang di makita ang pag-asa'y lalo pang lumala. Sa humabang karimlan ng kahapong takot, mayroong tinig ng mga kakilala na magpapaampat sa dugo ng sugat ng panahong masama. Sa tanghaling punong-puno ng mga paghinagpis, sigwa ng kapalaran ay biglang dumating. Ang lasa ng buhay ay ubod ng pait, nagdulot ng lumbay at alalahanin.
Sa matinding mga pagsubok sa paghampas ng daluyong, na halos bibigay na't hindi na makaya ang nakaatang sa balikat, nagbigay sa buhay ng malaking baha ng depresyon na tinatangay ng agos ng pagkabalisa sa hindi tamang landas. Sa mga nararanasang pasakit na parang mababaliw, pagod na pagod na ang isipan sa pagkaligalig, walang makitang liwanag ng kapanatagan sa gitna ng hilahil. Subalit sa pagtatapos ng dilim, may masusumpungang adyang kaligtasan ang sasapit. Hindi man matapang na leon sa kagubatan ng buhay na tinatahak, at kulang ang pagkaing pangkaisipan sa lakas ng loob ay gutom na gutom. Ngunit may pinaglapat na palad na tatawag sa kanya, patunay na di nag-iisa iwanan man ang lahat. Siya ang muog na panangga sa anumang panganib, kasagutan sa lahat ng tanong.